Ayan guys, for today's video, nandito tayo ngayon sa holding area sa Malabon kung saan isa tayo sa mapalad na imbitahan para makipagsagila dito sa kanilang lugar. Kaya masaya ako at isang malaking karangalan para sa akin para maimbitahan nila sa kanilang programa. Kaya shout out Malabon. Outfit check tayo, 'di ba? Ganda-gandahan naman tayo ngayon. So, mayroon akong crown ngayon, tapos mayroon akong mga gani-ganito. At siyempre hindi ako nagpakabog sa aking ball gown, 'di ba? Oh, pag ano, Barbie-Barbihan muna ako, kailangan ganun ako. Di ba? Aura-aura muna tayo dito. May pagsabayan tayo dito sa mga ganda-gandahan kasi nandito sila Katrina Halili, nakita ko si Herlene Budol, nandito si yung mga ibang influencer, mga ibang kabaklaan. So, ang dami-dami mga sikat na personalidad dito. So, nandito rin tayo. So, ayan, maraming salamat pala sa may-ari ng gown. Maraming salamat, napakaganda ng gown mo. At sa ang ganda-ganda ko ngayon, maraming salamat sa iyo dahil pinaganda mo ako, di ba?
Thank you rin.
Para sa hindi nakakaalam, si Madam po ay hairstylist, fashion designer. Siya ang gumagawa ng mga gown at the same time, nagme-makeup siya, magaling siya. So, anong pangalan mo na, Madam?
Thank you very My name is Percival Chan.
Ayan, Percival Chan. Kung kailangan nyo ng gown at gusto nyo magpa-make up, hanapin nyo lang dito si Percival Chan dito sa Malabon. Kilalang kilala to dito. Kung ang problema mo gown lang, ganito, or gusto nyo magpaayos, magpa-hairdo, makasal, kung anumang klaseng okasyon yan. Percival Chan, kontakin nyo lang, napakagaling. So nakita mo kanina, napakahagad kung dumating ako ngayon. Ang ganda-ganda ko na, di ba? Tapos ang ganda pa ng gown ko. <laughs> Maraming salamat sa iyo, madam. Okay, hanggang dito na lang muna at abangan nyo ang aming gagawin mamaya kasi ang balita ko, dahil sa gila nga ito, gagala kami mamaya, ikutin namin hanggang Pasay. <laughs> Nakaganito ako, so abangan nyo yan.
Hi, Me!
Ay, ay! Mas maganda ka. Nagagandahan lang ako. Ay!
Ito na, papunta na po si Steve Diwata.
Love you!
Diwata Balbuena! Social media Personality Diwata Balbuena, requesting also Miss Equality World First Runner-Up Miss Anne Patricia Lorenzo, Miss International Queen Philippines 2024 Sofia Arcangel, and the pride of the LGBT trans women community. Palakpakan niyo naman po ang nag-iisang Diwata Pares Overload, Diwata Balbuena, mi. Mensahe naman para sa mga Malabueñong na-inspire ng iyong kwentong buhay.
Ayan, gusto ko lang pasalamatan lahat ng mga tao na nandito ngayon. At syempre, gusto ko din pasalamatan yung mga organizer dahil isa ako sa mga naimbitahan nila para maging bahagi ng inyong programa ngayong gabi. At syempre pa, maraming maraming salamat kay Madam Jeannie Sandoval, ang ating butihing mayor ng Malabon. At syempre kay Sir Ricky Sandoval, yung ating congressman. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. At siyempre gusto ko din pasalamatan yung aking mga ina-idolize dati na nandito ngayon. Nandito si Boss Walbert Tolentino at saka ang ating beauty queen na talaga naman pinapalakpakan ko nung lumaban to ng beauty pageant. Nicole Herlene Budol at siyempre may iba pang mga celebrity na nandito ngayon. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At last na lang, gusto kong pasalamatan yung nagpaganda sa akin ngayong gabi, yung nagpasuot ng gown at saka nag-makeup sa akin. Maraming salamat kay Madam Percival Chan sa aking dress and makeup. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Pero may tanong ako, ni, kasi di ba nag-send ka ng video nung nakaraan? Sabi mo, gusto mong maging kamukha si...
Catriona Gray.
Tanungin mo sa kanila kung tingin ba nila naging kamukha mo ngayong gabi.
Sabi kasi ng nag-makeup sa akin, kamukha ko na daw eh. Kasi yun ang sinabi ko sa kanila. Kamukha ko na ba si Catriona Gray?
Totoong tao to eh. Hindi naman to sanay sa limelight, hindi sanay sa spotlight. Kaya yung mga bashers, try niyong kilalanin muna si Diwata dahil mas madaming nai-inspire ang taong to. Isang mensahe sa lahat ng patuloy na naniniwala sa iyo, Diwata.
Ayan, maraming salamat sa mga taong naniniwala pa rin sa akin. Hindi man lang sa mga basher. Alam niyo kung bakit? Yung basher na yan, wala naman yan maitutulong sa atin ng kabutihan. So pag alam natin na wala tayong ginagawang masama, lumalaban tayo ng patas sa pamaraan, go lang. Kahit anong batikos pa yan sa'yo, go lang, tuloy ang laban.
Exactly. Kaya naman palakpakan po natin ulit, Miss Diwata Balbuena.
Nagandahan muna tayo ngayon dito sa Malabon.
Grabe, sigawan, mga tao dito.
Kita niyo yung mga tao, sigawan. Oh, wait, wait.
Nako, grabing tao. Napakarami. Ba, ang ganda-ganda ko dito sa ano, sa Malabon. Ang dami-dami ng tao.
Kita niyo yung tao, dumudumog dito si Diwata. Oh.
Diwata! Diwata! Diwata!
Konti bilis lang po.
One, two.